So, what's up mga tol? Uh, December four. Ito na yung birthday nito eh. Ayan. Ayan. Birthday niya kasama namin isa. Birthday niya ngayong linggo. Ngayon, susupport kami sa tropa namin na lalaban ng ano, Macho Gay. Macho Gay yun, di ba?
Search for.
Search for Macho Gay. Susuporta kami sa tropa namin na kasama namin sa trabaho. At papanoorin namin kung paano siya maglamira. <laughs> Uh, maghihintay muna kami bus. Mag-aabang muna kami. Wala pa eh. At medyo mainit. Maya maya pa dating ng bus. So ayan, yung isang kasama ko yan, naiwan. Lililim muna kami at baka umitim kami. <laughs> Wala pa na may bus eh. So uh, yun, uh, kita-kita tayo mamaya sa, sa Eki. Tambay muna dito. So ayan bayan, dito na nga kami sa uh, Toyohashi Station. At hanapin lang namin yung ano, yung Aliw Theater.
I ano mo na, i-share mo sino ba? Ano?
<laughs> Ay, Aliw Theater.
Malaro ba siya nun?
Yung Art Theater kasi doon nagaganapin yung event eh. Lalakad muna kami. Banda pa rin yun, two hundred eighty meters eh. Medyo malayo pa. Naglalak na kayo pa nga ako. <laughs> Kalamig.
Art Theater. Siguro yun pa niya.
Oh, yan nga yun. May ano yung sinehan eh.
Ayun o, Arts Theater. Talaga yun.
Theater.
Eh.
Nasulat mo na lang yung pangalan.
Isa-isa lang muna.
Hmm.
Para thirty-six point three.
Maglalagin lang muna kami rito. Ayan.
Ay, yung
thirty-six two ba yun?
Yung mga staff, mga Pinoy din.
O two?
Lagin muna kami.
Tapos ikaw, thirty-six point three.
Ako ba?
Kapatid, baka gusto niyo magpa-jumbo
Paano po ba?
thirty-six point four. Parang nagkaano kayo ah.
Wala kayo ng box, may ano yan, promo. Ah, unlimited. Basta masarap mo mabuti, ha?
Sige, ikaw kuya ah.
Ah, okay.
At saka pag nagpadala raw kayo ng box, may one hundred kilos ang pamilya niyo pag
thirty-six point four.
Wow, pag nanalo, pag nabunot yung ano.
nabunot. Yes. Pag nanalo sa bingo.
May ticket kayo no?
Meron po.
Oh, dito, tara, dito.
Oo, mayroon kami ano.
Tapos may libre siyang ano, tape tsaka pen.
Nakaano na, nakagupit na?
Oo.
Parang.
Nakagupit na?
Parang.
Baka wala pa ha?
Wala. Ano yan?
Ano to?
Sa ano nyo? Yung sa ticket nyo?
Promo nila yan. Kung gusto niya ng box, padala sa Pinas.
Yan Box yan.
Ah.
Magpapadala kayo ng bagahe. Kontakin nyo
Tapos
Ah.
lang siya.
ticket.
Ah.
Bili na kayo ng ticket.
Pipikutin namin kayo sa ano.
Lahat nasa kanila na.
Pwede dito, pwede din dyan.
Pwede po yung camera sa loob.
Nagla-live siya, oh.
Ayan.
Hi.
Hindi po
<laughs>
Nag-ano ka live?
nag-ano.
Vlogger po yun eh.
Makain ka Pwede din
Vlogger ka?
Bhajie T V.
dyan.
Hmm.
Subscribe Yun,
Subscribe kita.
Ah, sige po, pa-subscribe po.
yun, yun.
Ah, dito po, tsaka dito.
Dito.
Arigato.
Mamili po kayo second floor or dito po.
Hmm, second floor tayo, mas marami.
Thank you po, thank you po.
Thank you. Yes po.
Ah, sige po.
Pakitingnan po yung mga options, mga offer namin.
Ah, ayan. Ay, bali ito po, yung ano, Shimahako.
Opo. Magkano bayad sa'yo sa vlog?
Konti pa lang po, bago pa lang eh.
Ah, ako mag-aano sa'yo.
Ah, sige po.
Tawagan mo ako.
Ah, sige po, sige.
Ha?
Okay.
Akin naman number mo.
Ah, sige po. Shimahako.
Iimbitahin kita sa ano namin. Magkano bayad mo, tsaka hotel mo.
Nga pala dito sa Shimahako Japan Trading. So ayan, bali nagsisimula na pala yung national anthem. Kaya kumakanta na eh.
And now, we present this our national anthem from Philippines, presented by Mister Rec Mortes.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Ang mga mata'y natanging sa'yo.
Po to everyone. So, so happy today and blessed po. Binabahagi ko po sa inyo yung blessing for today dahil po sa support na binibigay nyo. Sobrang love na love nyo po kami lahat because pinakita nyo po yung support and sobrang thankful po ako sa mga judges or juries and tabulators po na nandito. Thank you so much po sa lahat ng juries. Love you all po.
Ready na ba kayo? Ready na ba mga bakush? Yung number one para contestant sa Squid Game.
So ayan, bali.
A round of applause to our contestant number one!
Hello everyone, my name is Maha. Mahanap-hanapin nyo ng Rizal.
Ginagawa.
Alam niyo bakit? Sa umaga wala. And so, ah, di lahat ng nasa toilet is lalaki at babae. Minsan ay tae. Wait there. Wait, there's more. Sa lahat ng pogi, magandang hapon. Sa lahat ng pangit, hapon na po. And now, thank you.
At naniniwala sa kasabihang sa buhay natin ay kailangan natin ng pagkatalo, tumanggap ng pagkatalo. Dahil sa bawat pagtanggap natin ng pagkatalo sa ating buhay, ito ay nagsisimbolo ng katatagan ng ating pagkatao. And I thank you.
Ah, hello po mga brad. Ako nga pala si Jaime Demetrio, taga Bonaticho.
May na Jaculero. Lugar namin. Gago.
Ang nag-iiba ng kasibayan. Di naman ako, di man ako, di man ako kasing ganda ng nanay niyo, o kasing sexy ng ate niyo.
Gago yun eh.
Malay niyo, ako yung kumpare niyo.
Ay, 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 ay.
And I thank you.
Bali, ano, bali, talent, ano na. Talent, tawag dito? Talent,
Talent portion.
talent portion. Ayan, abangan natin ha. Tatawagan ni number one. Ayan, sasampa na sa stage.
Maling hindi ko nagawa, bakit nga ba ako? Kung sana'y nauna na, mahalin ay walang iba kundi ikaw.
Po, si Ma'am Ellen Fuji and si Sir Jerome Salazar and si Miss Marie Hashida and si Miss Sheila Sia and si Ate Vilma Sasaki, Miss Elisel and Matsunaga and Florelia Marte po.
So, ayan mga dala. Tapos na yung talent portion. Bali, nag-a-announce lang si Mami Rosana ng ano. So, thank you na rin siya sa mga staff. Tapos na kasi ano, yung talent portion. At abangan lang natin yung ano, question and answer maya maya. What?
Hello po, yung mga officer ko, pakilabas muna po dito. Ayan po. So, wala po.
Mister Rick Lopez, our contestant number three.
Halimbawa, kung paano magtinda ng balot.
Balot kayo dyan. Balot, <laughs> ay balot. Hindi po kasi ako ganun magtinda ng balot sa punato. Kumakatok po ako sa mga kwarto tapos yun po, tinatawag ko sa kanila. Ay, balot kayo dyan.
So ayan, bali tapos na rin yung question and answer portion. At uh, hihintay lang natin yung resulta kung sinong mananalo. Sino tatanghalin ano, Miss Macho Gay at sino mananalo ng limang lapad na inaasam-asam nilang premyo. So ayan, uh, hintayin lang natin.
And the winner is ticket number zero one eight six, Aldrin. Congratulations po, Aldrin. Ticket zero one eight.
So ayan, bali may parapol muna eh. Wala pa yung, <laughs> hindi pa inaano yung resulta ng ano, ng mananalo.
Another consolation prize, one sack of a ten kilo rice.
Kaya raffle muna inuna. Ayan.
Our best introduction number is contestant number
Number Rec Montes!
contestant number five.
Congratulations, Miss Rec Montes, for winning the best introduction number. Wala ba round of applause from our lovely audience there? Walang mga kamay. Mga gutom na sila. Number five.
So ayan, bali mayroong dalawang inawardan. Ayan. At ba, parang may tinapos na sila ron eh.
Eight, Shiner Nemenzo.
For winning the best and talent portion for this.
So ayan, mukhang sasablay yung manok namin eh. Umihi muna kami. Ayan. Mukhang at tagilid yung manok namin eh. <laughs> Mukhang di man, wala, mukhang wala man lang makukuha ang isa eh. <laughs>
Mula seven hanggang ten thirty, three thousand yen. twenty thousand yen.
Dalawang tapat na, ano.
Yun na. Ano yan? Runner up na? Runner up?
Second runner up. First runner up.
Ha?
Ano kaya magta-title dyan?
Okay, twenty twenty-two will be our contestant number
Contestant number eight.
At so ayan, tapos na nga yung patimpalak. <laughs> Tagilid yung bata namin. <laughs> Walang napala.
Natulala sa gilid.
Natulala sa gilid, andun. Mamaya, papakita ko sa inyo yung clip ng itsura. <laughs> Akala mo ginahasa eh. Malungkot na malungkot eh. Ni isa walang nakakuha ano eh, kahit consolation eh. Na-zero eh. Eh ganun pa man, kahit pa paano, sinuportahan namin, siyempre. Oh, experience niya dito sa Japan. At kakain muna siguro kami at di siguro dito na rin siguro tatapusin tong video natin. At wala, talo, talo tayo. Bawi next time.
Sa susunod, kami na sasali.
Oh, sa susunod kami na nga. Ito. Ayun, dalawa na yan. <laughs> Yan mga contestant sa susunod. Wag, talo eh.
Ako na sasali sa susunod.
O yan, oh, ito. Itong gwapong-gwapo, ayan.
Para
Ayan.
wala eh.
Yun, at dito lang siguro. Peace out.